Yung mga idol, nakahuli agad tayo mga idol. Ayan. Isdang lawalo mga idol. Ah, bali mga idol, ah, putol-putulin lang natin mga idol, oh, ang ating video mga idol. Para hindi para hindi ganong haba mga idol.
Hindi ko na ano eh, kasi unti lang nilagay ni Unto na bulati eh. Ay, bala
Kahuli na naman tayo mga lods.
Mga Lods, nakahuli na naman. Mga Lods.
Isa na yung lagayan. Ay, ito. Bali ano, ah, susubok na si Bunso mga idol sa pangangawil. So siya ngayon ang makakawili natin mga idol. Ayun, ayun, inano na. Inano na, inaltak na.
Wala, ano ko na?
Oh, dandahan lang pagaltak. Sige. Sige.
Wala na.
Sige. Meron na yan, may laman na yan. Mabigat? Ay, di mo kaya. Mabigat eh.
Wala. Wala pa.
Hindi, meron yun na.
Unti lang kasi yung bulati mo pa eh.
Ah.
Unti.
Oh, ako muna. Meron yun. Huwag ka nang umano dyan, putik. Huwag ka nang umano dyan kasi putik dyan.
Nakakapa ako dito.
O, iwanan naman natin saglit.
Pag meron na. Lagi ko wala yan. Nagkikuwari lang yan po eh.
Ha?
Parang lang yun.
<clears throat> Prank lang.
Parang lang.
Meron na yun. Hindi, hindi lang maayos pagkaltak mo. Kagaya niyan, ayan o. Ako na lang magaltak kasi hindi mo kaya, mabigat.
Hinila niya talaga.
Mabigat. Mm, di ba?
Uy.
Huli.
Nakasabit na naman kayo. Mga idol.
<laughs>
Mga idol. Mga idol, ay inakain to.
Huli. Hmm, kaya na kain. O, lagyan natin. Hmm.
Nasaan yung taga?
Ha?
Nasaan yung taga?
Andyan.
Nasaan?
Andyan.
Nasaan?
Ayan ah. Pasensya na mga idol ha. Madilim mga idol kasi nandito kami sa malilim mga idol. Yan. Ito kasi ah, nasa kami, nasa ano kami mga idol. Puno ng mga mangga mga idol oh. Ayun oh. Oh. Kita niyo yan mga idol. Kaya malilim dito mga idol oh. Oh, pinakita ko lang din sa inyo mga idol. Di ba? Ayan si Bonso. Yan. Ay mga idol. <laughs> Uy, ayun oh, inaltak.
Wala pa yan.
Ha?
Wala pa yan.
Meron na yan, Bunso.
Pag wala, kanto kan kita.
Mm. Oh, ayun oh. Ayun oh.
Ano ka na?
Oh.
Hindi, pag wala. <laughs> Pag wala yan. Nag-
Kaya mo yan. Di mo kasi kaya, nak. Tulungan na kita. Mm, di ba? Oh. Sabi ko sa'yo, meron eh.
Ah.
Uh.
Ah.
Ah, oh. Meron eh.
Meron pala.
Oo. Oh. Oh, teka lang. <clears throat> Kasi sumabit eh. Dami kasi sabit-sabit dito eh. Dami sabit-sabit dito mga lods. Ah. Ay, ay, hindi ko mabot. Ah. Patayin ko muna mga idol ha. Patayin ko muna. Yan ang huli namin. Yung mga idol oh, hinaltak agad oh. Ayun oh, ayun oh. La. La. Oo, mukhang malaki yan. Hinaltak agad. Hinaltak agad mga idol. Mm, ayun.
Hmm.
Ayun mga idol. Yun. Diba? Mga idol. Yan, yan ni Bunso. Ito Bunso. Oh, di ba? Mm. Mm. Huli namin ni Bunso. Yan. Tilapia. <laughs> Ay, picture tayo na.
Paano ko na agad yan pa? Baka kainin ulit eh.
Ha?
Kainin ulit.
G. G.
Alta.
Ay.
Ay.
Oh, wag mo ano, altakin. Maano, oh, tiga mo. Tingnan mo.
Ang dami kasi dahon dyan eh.
Hmm. Kaya lang mga lods. Yung gumagalaw, ginagalaw-galaw na naman, oh. Hayaan mo lang muna. Inupuan muna ni Bunso mga idol. Oh, kinibit-kibit na naman, oh. Tayo na, oh. Ginalaw na, oh. Uy, may laman na yan, nak. Lunok na yan. Sige. Iltaltak. Ay, sayang.
Ay, wala na pa. Wala na pain.
Ha?
Wala na pain.
Eh, ako na. Ako na. Huwag na ano yun.
Wala na pain.
Meron pa yan.
Huh?
Meron pa yan. Kakainin pa yan. Dadawihin pa yan.
Wala. Ubos agad. Gumagalaw kasi yung bulate pa eh. Kaya ubos agad eh.
Hmm.
Nagulat ako sa iba.
Kita mo, ayun ah. Okay, mamaya na. Huwag mo nang anuhin. Okay, mamaya na lang. Hayaan mo lang muna.
Ay, lulo. Ay, ayun pa. Ano yun?
Hmm, laki no, no?
Ano ata yun? Dalaga pa rin eh.
Ah?
Dalag.
Oh, you know, ito, lakas oh. Uy, may laman na yan, nak.
Wala pa yan.
Oh, lunok na, lunok na yan. Sige, haltak.
Pagalawin mo na.
Ah, sige. Ay na, meron na yan.
Hmm.
Ay, sayang eh.
Oh.
Oh, may pain po. Pwede pa yan.
Pwede pa yan.
May pain pa.
May pain pa eh.
Oh. Dadawihin pa yan.
Dadawin pa yan. Nagulat. Kala ko meron pa eh.
Oo, oh, tinatakbo na eh.
Tinatakbo na eh. Sabi ko. Sabi mo kasi, lain ko na.
Oo, oh, kasi ano, may tinatakbo-takbo na eh.
Pag gumalaw, pag gumalaw, aalis ko na.
Oo. Oh. Hayaan mo na yan. Sige, hayaan mo lang muna.
May pain doon ako.
Hmm.
Ginagalaw lang yan.
Hmm.
Ginagalaw lang siya. Oo.
Parang ano siya pa. Isda.
Uy, sasabit yata. Mukhang dinala niya dito sa tabi ah.
Ano bang galing?
Hmm. Sasabit yata yan ah.
Ano yun ko na?
Huwag mo na, hayaan mo na.
Wala pa yan?
Hayaan mo lang muna. Ibabalik siya doon, oh.
Ang galing!
Hmm. Hayaan mo lang muna. Oo. Oo. Oh, meron na yan, nak. Taga na yan, nak.
Ha?
Taga na yan. Hmm, di ba? Di ba? Taga na siya.
Oh.
Oh. Ano?
Kaya pala gumagalaw eh.
Dito na to. Ha?
Kaya pala gumagalaw.
Hmm, hawakan mo. Yan. Hmm, di ba? Dito.
Great ako dito mga idol.
<laughs> Oo. Galing ni Bunso. Oh, ha? Oh, oh, dito. Tingnan natin dyan. Oh. Marunong ka magtanggal. Ba, marunong ka.
Saan ba yung pain na ito pa?
Ha? Ano pa tayo pain? Ano tayo pain?
Saan ba yung lunok niya dito? Dito?
Hmm. O, dandahan na. O, ako na lang pala. Ako na lang magtanggal.
Tignan ko kung saan yung lunok niya.
Hmm, hindi, ganyan oh.
Paano pa?
Yan, tuturuan natin si Bunso mga idol oh.
Maghugas din ako ng kamay. Ang baho. Nakakasya ka.
Hmm, sige, maghugas ka. Sige.
Paano?
Mamaya lang ulit mga idol. Yan, ito oh, taga, ganunin mo siya.
Sige.
Hawakan mo yan. Hawakan mo isda.
Saan?
Oh, iganon mo pataas. Hindi, ito, ito, ito. Ito, hawakan mo, iganon mo pataas.
Sige.
Yan, iganon mo pataas. Yan, yan. Oh, di ba? Galing. Bravo. Lagay mo dyan. Sa lagayan. Um.
Bye!
Oh, hugas ka ng ano, kamay mo na doon.
Saan?
Doon sa ano, bahay, no? Hugas ka muna. Ayan si Bunso mga idol. Hugas na muna siya ng kamay. Ang laki nun, hayaan mo na. Laki nun ah. Ano yun, may laman na yan?
Ha? Hindi ito. Dalag na malaki yun.
Oo, siguro. Ay, may laman na siguro yan, nak. Ayun oh. Sige, altak, nak.
Halta!
Oo. Ay, nakawala. Sayang. Ako na, ako na.
Halta! Ang bilis ko pa naman dun.
Oo.
Nagulat ba siya?
Mm.
Nagulat ba siya? Sabi ko hindi pa yun ano eh.
Mm. Ha?
Hindi pa yun ano.
Walang, na ano.
Ayusin natin. Aray. Oh.
Anuin ko na yun pa.
Ah, ano?
Anuin ko na.
Wala.
Ayun o.
Oh, wala. Huli na yan. Sige lang. Malaki. Oh. <laughs> Oh, oh, di ba? Ako na, ako na. Ano, hawakan mo ang isda. Alang. Yan. Oh, dito, dali natin dito. Oh. Huli na naman mga lods, oh. Oh, di ba? Huli na naman si Bunso. Nakahuli na naman. Eh.
Wala, ubos na pa?
Takbo-takbo na naman, oh.
Ubos na.
Ah.
Ubos na.
Tignan natin. Tignan natin yung pata natin. Ayan. Ayan. Ayan na. Tatakbo na, oh. Hello, tatakbo. Saan kaya pupunta yan? Gi. Oh. Lunok na yata yan, ah. Hayaan mo lang muna.
Ano pa yan pa?
Wala, hindi ka tikat siya, oh. Wala. Eh. Hindi ka tikat siya.
Ang daming isda dun ba?
Hmm.
Oh, ano kaya yun?
Ano, wala, hindi ka tikat siya. Saan kaya pupunta yan?
Ay, sa isda yan pa.
Ah.
Oh, may isda pa, oh. Ayun oh.
Oh, may isda na ngayon. Hayaan mo lang muna.
Maliliit.
Papuntahin muna natin doon sa ano, taas. Kasi pag hila mo dyan, baka sumabit. Ano. Lunok na yan eh. Lunok na yan siya. Yan, papuntahin mo na siya da, doon.
Ano, ang lalaki pa.
Oh.
Ano? Ano yun pa?
Sige. Sige, altakin mo na, nak. Altakin mo na, nak. Hmm. Di ba? Ay, nalaglag. Sayang. Biya ko.
Ano pa? Layo. Ano pa?
Mabigat kasi mga idol yung ano, mabigat yung kawayan kaya hindi kaya ni Bunso.
Kawayan.
Teka lang mga lods ha.
Pakawalan na namin yung mga isda namin, mga idol.
Ayan. Pakawalan namin mga idol yung isda ulit.
Maliit naman, mga idol.
Mm.
Kailangan namin malaki.
Mm, kailangan namin ng malaki mga idol. Kaya pakawalan namin ulit. Pakawalan mo doon Bunso. Doon oh. Doon, doon Bunso. Doon oh. Yan.
Yan, dyan. Dyan. Sige. Dandahan mo lagay. Yan. Yan na sila mga lods, oh. Yan, mabubuhay din yan. Mabubuhay yan mga idol. Yan.
Ayun siya.
Mm, lagay mo dun sa gitna. Yan.
Sino sila?
Ayun. Mabubuhay na yan.
Uy, doon kayo sa malayo. Huwag dito sa malapit.
O, pupunta din yan sa malayo. Yan.
Sino sila?
Mm. Ah, babay na tayo.
Wait lang, hinanap ko pa yung mga maliliit mga isda.
Wala na. Lumangoy na. Ayun, yung isa. Oh.
Ay.
Ito. Yan.
Ala, hindi, ayaw niya umalis pa.
Mm. Hindi. Alis din yan. Mabubuhay yan. Ang mahigop lang ng ano yan.
Sabaw.
Oh, tapos ito yung isa. Oh. Ayan, oh. Ayan. O, paalam na tayo.
Saan papalitin ko muna ulit.
Ayan mo na.
Ano?
Ayan mo na. Sige, paalam na tayo. Ayan na. Paalam na tayo sa mga idol. So, yun lang mga idol. Ah, maraming salamat at uh, sa walang sawa ninyo pagsuporta sa video namin ni Bunso. Ayan. Bye-bye mga idol. Bye-bye na.
Bye-bye.
See you to my next video mga idol.